Sinibak sa pwesto ang tagapaglinis dahil sa akusasyon ng pagnanakaw, at ang direktor, na natigilan sa mga kamakailang paghahayag, ay nagtanong sa kanya ng isang diretsong tanong. Nakakabigla ang tugon ni Lina sa tanong na ito kaya napaluhod siya, bakas sa kanyang ekspresyon ang hindi paniniwala at pagkabigla habang ang katotohanan ng sitwasyon ay bigat sa kanyang mga balikat sa napakalaking paraan. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Si Lina ay isang babaeng hindi masisira ang lakas, isang tunay na mandirigma sa isang lipunan na tila tinalikuran siya. Ang mga panahon ay mahirap at ang kawalan ng trabaho ay isang pasanin na dinadala niya ng may kalungkutan sa kanyang puso. Ang dahilan ng kanyang mahirap na paghahanap ng trabaho ay isang pasanin na alam ng marami. Siya ay isang solong ina ng dalawang anak at ang kanyang walang humpay na paghahanap ng mga pagkakataon sa trabaho ay limitado. Isang araw, nakatagpo siya ng isang pagbubukas ng trabaho bilang isang tagapaglinis sa isang lokal na paaralan, isang sinag ng pag-asa sa maulap na abot-tanaw ng kanyang mga alalahanin. Nag-apply siya, at ang kanyang determinasyon at pagnanais na mapabuti ang buhay ng kanyang pamilya ay nagningning sa panayam. Nakita ng paaralan ang potensyal sa kanya, at siya ay tinanggap. Napuno ng pasasalamat at kaluwagan si Lina sa balita ng bagong trabaho. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, sumilay sa kanyang mukha ang isang tunay na ngiti. Siya ay lubos na nagpapasalamat sa pagkakataong ito, alam kung gaano ito kahalaga sa kanya at sa kanyang mga anak. Wala siyang balak na sayangin ang pagkakataong ito, ang kanyang walang pagod na etika sa trabaho at determinasyon ay sasamahan siya sa bagong paglalakbay na ito, kung saan gagawin niya ang lahat hindi lamang upang mapanatili ang kanyang trabaho, kundi maging isang dedikadong propesyonal. Ang punong guro ng paaralan, na nagngangalang Ramon, isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na may pragmatikong diskarte sa mga empleyado, ay alam na ang sitwasyon ni Lina mula nang kunin siya nito. Gayunpaman, may nakatagong pag-aalala sa kanyang isipan na ang responsibilidad ng pag-aalaga sa dalawang anak ay maaaring makaapekto sa kanyang pangako sa trabaho. Ang pag-aalala na ito ay nagpakita mismo, sa kasamaang palad, sa isang partikular na mahirap na araw. Ang anak ni Lina, isang babaeng inosenteng mata at nakakahawa ang ngiti, ay biglang nagkasakit sa oras ng klase. Bilang isang solong ina, hindi maaaring balewalain ni Lina ang sitwasyon at kinailangan niyang magpahinga sa trabaho para madala ang kanyang anak sa ospital. Ang punong guro, gayunpaman, ay tiningnan ang gawaing ito ng pangangalaga sa ina ng may pag-aalinlangan. Para sa kanya, ito ay isang paglabag sa hindi nakasulat na mga tuntunin ng pagiging produktibo ng paaralan. Ang sitwasyong ito, na dapat sana ay unawain at suportahan, ay nagresulta sa hindi magandang pagtingin ng direktor kay Lina. Hindi niya makita ang lampas sa kanyang sariling mga alalahanin at mga prioridad sa institusyon, na nabigong maunawaan ang araw-araw na pakikibaka ng isang solong ina na sinusubukang balansihin ang trabaho at pagiging ina. Ang tiwala na nakuha ni Lina sa pamamagitan ng kanyang dedikasyon at pagsusumikap ay pinagbantaan na ngayon ng isang baluktot at walang empatya na pagtingin mula sa direktor.
Isang araw, biglang umikot ang kapaligiran sa paaralan nang mapansin ng direktor ang isang napakahalagang bagay na nawawala sa kanyang opisina, ang kanyang pinagkakatiwalaang laptop na naglalaman ng mga taon ng mga tala, proyekto, at mahahalagang impormasyon para sa paggana ng institusyon. Mabilis na bumalot sa kapaligiran ng paaralan ang isang pakiramdam ng pagkabalisa. Kasunod ng mga paunang bulong, si Lina, isang medyo bagong figura sa paaralan, ay natagpuan ang kanyang sarili sa gitna ng lumalagong chismis at hinala pagkatapos ng mahiwagang pagnanakaw. Ang kanyang kamakailang pagpasok bilang isang empleyado ay ginawa siyang target ng haka-haka, dahil nagsimulang magtaka ang mga tao kung nanatili ba siya ng huli sa paaralan noong gabi ng pagnanakaw. Maging ang direktor, na apektado ng pagkawala ng kanyang laptop, ay nag-atubili na itinuring siyang posibleng salarin dahil sa hindi kanais-nais na mga pangyayari at kaunting tiwala na nakataya. Para lumala ang sitwasyon, ang isa sa mga guro, na hindi alam ang epekto ng kanyang mga salita, ay nagsabing nasaksihan niya si Lina na umalis sa opisina ng direktor noong nakamamatay na hapon, sa mismong araw ng pagnanakaw. Ang pahayag ng guro ay nagdulot ng ulap ng pag-aalinlangan sa naging masalimuot na sitwasyon ni Lina, na naglagay sa kanya sa gitna ng isang drama na nagbabanta na hindi na mababawi ang kanyang reputasyon at yumanig sa kanyang bagong natagpuang propesyonal na katatagan. Ang direktor, na may seryoso at determinadong ekspresyon, ay ipinatawag ang janitor sa kanyang opisina. Desidido siyang lutasin ang misteryo ng kanyang nawawalang laptop, ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang hinala ay nahulog sa babaeng nagdulot ng labis na kagalakan sa paaralan sa kanyang dedikadong trabaho. Pumasok si Lina sa opisina ng direktor, nanginginig ang boses ngunit determinado. Mariin niyang itinanggi ang mga akusasyon, at tiniyak sa kanya na hinding-hindi niya magagawa ang gayong seryosong gawain. Nangingilid ang mga luha ng dalamhati at kawalan ng katarungan sa mga sulok ng kanyang mga mata. Ang kanyang ekspresyon ay nagpapakita ng desperasyon ng isang taong nasa bingit na mawalan ng trabaho, hindi lamang kundi pati na rin ang dignidad at pagtitiwala na kanyang pinaghirapang natamo. Gayunpaman, naimpluwensyahan ng mga pangyayari at ang mga hinala na nakabitin sa hangin, nagpasya ang direktor na magpatuloy sa pagpapaalis. Kumbinsido siya na siya ang may pananagutan sa pagkawala ng kanyang laptop, na humantong sa kanya na gumawa ng desisyon na pinaniniwalaan niyang kailangan para sa integridad ng paaralan. Ang hindi inaasahan ng direktor ay malayo si Lina sa inaakala niyang magnanakaw. Makalipas ang ilang araw, natagpuan ang laptop ng isa sa mga tauhan ng paaralan sa isang aparador. Ang isang serye ng mga hindi magandang pangyayari at hindi pagkakaunawaan ay humantong sa isang mabilis na konklusyon. Gayunpaman, naniniwala ang direktor na si Lina yon sa pag-aakalang natakot siya at ibinalik ang laptop pagkatapos mahuli. Ngunit isang nakakagulat na paghahayag ay malapit nang magbunyag ng katotohanan at ibalik ang karangalan ni Lina. Ang prinsipal, isang taong may otoridad sa paaralan, ay ang ama ng isang batang lalaki na nagngangalang Luca.
Ang batang ito, payat at mahiyain, ay nagpapanatili ng misteryo sa kanyang pagkatao, bihirang ibahagi ang kanyang mga iniisip at alalahanin sa kanyang mga magulang. Gayunpaman, nitong mga nakaraang linggo may nagbago. Ang kanyang mga magulang, na sensitibo sa banayad na pag-ugali ng kanilang anak, ay napansin na si Luca ay nababagabag at natatakot. Ngunit sa tuwing tatanungin, sasagot siya ng isang umiiwas na, "Okay lang ako." Isang gabi, habang kumakain, binasag ni Luca ang nakakabinging katahimikan. Tumingin siya sa kanyang ama, na seryoso at nag-aalala ang mukha, at nagtanong ng isang bagay na ikinaintriga ng prinsipal. "Tay, bakit mo pinaalis si Lina, ang janitor ng school?" Nagulat ang prinsipal sa tanong, nagulat na napansin ng sarili niyang anak ang nangyari. Nag-aral si Luca sa paaralan kung saan punong guro ang kanyang ama, ngunit naguguluhan siya sa koneksyon na ginawa niya. Nagpatuloy si Luca, "Pero paano ka nakakasigurado na siya yon? Alam kong napakabuting tao niya. May kailangan akong sabihin sa'yo, Dad." Nanghina ang boses niya at tumingin siya sa ibaba, nag-alinlangan sandali. Lalong na-curious ang principal sa sitwasyon, pakiramdam niya ay may gustong ibahagi ang kanyang anak, isang bagay na konektado kay Lina at ang misteryosong pagkawala ng laptop. Gayunpaman, sa isang sandali ng kawalan ng katiyakan, pinutol ni Luca ang pagtatapat na gagawin niya at idineklara na ito ay wala. Dahil sa hindi inaasahang pagkakataong iyon, napagtanto ng punong guro na may higit pa sa kwento kaysa sa naisip niya, at determinado siyang alamin kung ano ang bumabagabag sa kanyang anak. Ilang araw matapos ang kakaibang pag-uusap sa hapunan, nakatanggap si Principal Ramon ng tawag sa telepono na nagpa-freeze sa kanyang puso. Galing iyon sa ospital, ipinaalam sa kanya na naroon ang kanyang anak na si Luca. Ang bata ay nasugatan, na may ilang mga gasgas sa kanyang katawan at isang bali sa kanyang braso. Nagmadaling lumabas si Ramon, iniwan ang anumang alalahanin na may kaugnayan sa paaralan. Sa ospital, nadatnan niya si Luca na nakahiga sa kama, nakatitig sa kisam. Ang bata ay tila natakot at nabalisa, ngunit ang kanyang ekspresyon ay isang pagtutol, na para bang may hawak siyang isang lihim. Sinubukan ni Ramon, sa buong pangangalaga ng isang nag-aalalang ama, na alamin kung ano ang nangyari, ngunit tumanggi ang bata na magsalita. Paulit-ulit niyang inulit ang parehong kwento ng pagkahulog, bagaman halatang may mas malalim pa doon. Umupo ang punong guro sa tabi ng kama ni Luca, hawak ang kamay ng kanyang anak at tinitigan siya ng mga mata na puno ng pag-aalala at pagmamahal. Alam niyang may mas malalim at mas nakakabahala sa likod ng mga sugat ng kanyang anak. Desidido si Ramon na malutas ang misteryong bumabalot sa kanyang anak.
Sa sandaling iyon sa ospital, naalala niya ang mga salitang binitawan ng bata sa hapunan nang magtanong si Luca tungkol kay Lina, ang janitor ng paaralan. Napagtanto niya na, sa kabila ng hindi masyadong madaldal ng kanyang anak, tila may espesyal na kaugnayan ito sa kanya na nagpapataas ng mga hinala sa kanyang isipan. Baka may alam siya na hindi gustong ibahagi ni Luca. Sa kanyang puso na puno ng pag-aalala, nagpasya si Ramon na kailangan niyang hanapin siya at alamin kung ano ang nangyayari. Kaya tinawagan niya ito at nagulat si Lina nang makatanggap ng tawag mula sa prinsipal. Ipinaliwanag ni Ramon ang sitwasyon ni Luca, ang kanyang kalagayan sa ospital, at ang kakaibang koneksyon na napansin niya sa pagitan ng kanyang anak at ng janitor. Hiniling niya sa kanya na magbahagi ng anumang impormasyon na makakatulong sa kanya na maunawaan kung ano ang nangyayari. Umalinggaw sa kabilang linya ang boses ng babae, emosyonal at halos umiiyak. She asked with genuine concern, na ospital ba si Luca? Anong nangyari? Kinumpirma ng kanyang mga salita ang pinaghihinalaan ng prinsipal at mabilis niyang ipinaliwanag ang sitwasyon. Hiniling ni Ramon kay Lina na makipagkita sa kanya sa lalong madaling panahon upang linawin kung ano ang nangyayari at agad itong pumayag. Ang pagpupulong sa pagitan ng punong guro at Lina ay naganap sa isang tahimik na lugar kung saan maaaring maganap ang isang tapat na pag-uusap. Nagsimula si Ramon sa pagbabahagi ng pagkabalisa ni Luca nang banggitin siya sa hapunan at ang tungkol sa pisikal na kondisyon ng kanyang anak dahil tumanggi siyang magsalita tungkol sa nangyari. Halatang nabigla si Lina sa rebelasyon at nagsimulang magsabi ng isang bagay na ikinabigla niya. "Hindi ako makapaniwala na umabot sa ganito." Ang punong guro, na may dilat na mga mata ng hindi makapaniwala, ay agarang hiniling sa kanya na magpatuloy, na ipinaliwanag na tumanggi si Luca na sabihin sa kanya ang anumang mga detalye. Pagkatapos ay gumawa si Lina ng isang mapangwasak na pag-amin. Ibinunyag niya na, dahil sa kanyang trabaho bilang janitor sa paaralan, nagkaroon siya ng privileged view sa interaksyon ng mga estudyante. Napansin niya na si Luca ay binubuli ng ilang matatandang lalaki. Dahil sa pag-aalala, sinubukan niyang lapitan at tanungin si Luca kung ayos lang ang lahat, ngunit nag-alinlangan ang bata na ibahagi ang mga detalye. Mula doon, napagtanto niya na ang pambubuli laban sa kanya ay tumitindi. Siya ay sumailalim sa mga mapanganib na hamon, lahat sa ngalan ng malupit na libangan ng mga maton. Noong araw ng pagnanakaw ng laptop, nakakapagtaka, si Luca ang nasa principal's office, nagnakaw ng laptop ng sariling ama sa ilalim ng pamimilit ng mga bully. Binantaan siya ng mga ito na pinilit siyang gawin ang gawain na may layuning takutin ang prinsipal. Maluha-luhang ipinaliwanag ni Lina na pumayag siyang huwag sabihin kahit kanino dahil nakiusap si Luca na huwag. Takot na takot siya sa mga pananakot ng mga bully at naniniwala siyang lalala lamang ang sitwasyon kung may makakaalam nito. Nagpatuloy si Lina na isiniwalat na ang mga nananakot ay patuloy na nananakot kay Luca. Labis siyang nabalisa tungkol kay Luca, ngunit nag-aalalang makialam siya.
Naniniwala siyang hindi darating sa puntong ito yung mga karumal-dumal na gawa ng mga kabataang iyon. Hindi makapaniwala si Ramon sa kanyang narinig. Napaluhod siya, nabigla sa nakakabahalang realidad na kanyang kinakaharap. Bilang isang ama, hindi siya makapaniwala na ang kanyang anak ay dumanas ng labis na paghihirap sa ilalim ng kanyang ilong at na si Lina, ang magiliw na janitor, ay tinanggal dahil sa hindi pagsisiwalat ng sitwasyon ni Luca. Isa itong paghahayag na labis na nagpanig sa kanyang tiwala at nagmulat sa kanyang mga mata sa isang masakit na katotohanan na mangangailangan ng agarang aksyon para protektahan ang kanyang anak at iba pang mga anak at harapin ang mga bully na nanakit sa kanya. Matapos ang pagbubunyag ng pakikipag-usap kay Lina, naunawaan ni Principal Ramon ang kabigatan ng sitwasyon at nakaramdam ng bigat ng pagkakasala sa hindi makatarungang pagpapaalis sa isang dedikadong empleyado. Sa kababaang loob, siya ay lubos na humingi ng paumanhin sa kanya dahil sa hindi niya pagsisiyasat ng mas malalim sa imbestigasyon at sa pagpapaalis sa kanya ng maaga. Determinado na humingi ng hustisya, si Ramon ay nagsagawa ng masusing paghahanap ng impormasyon tungkol sa mga estudyanteng responsable sa pananakot kay Luca. Sa kanyang sorpresa, maraming mga estudyante ang nag-ulat ng parehong mga lalaki na inihayag ang lawak ng kanilang malupit na mga aksyon. May hawak na ebidensya, nakipag-ugnayan si Ramon sa pulisya, tinitiyak na ang mga responsable ay nahaharap sa naangkop na mga kahihinatnan para sa kanilang mga mapaminsalang aksyon. Kinailangan nilang harapin ang mga legal na kahihinatnan para sa kanilang mga aksyon na nagbibigay ng mas ligtas at patas na kapaligiran para sa lahat sa paaralan. Si Lina, na hindi makatarungang tinanggal, ay naibalik sa kanyang trabaho, at ang kanyang reputasyon ay naibalik na kinilala bilang isang taong may integridad at matapang. Si Luca, na ngayon ay nasa ilalim ng pangangalaga ng isang psychologist, ay nakatanggap ng kinakailangang suporta upang harapin ang mga trauma ng pambubuli. Sinamantala ni Ramon, ang punong guro, ang pagkakataong ito na makipag-ugnayan sa kanyang anak, na nagpapatibay sa relasyon sa pagitan nila at nagtataguyod ng isang kapaligiran ng pamilya ng pagkakaunawaan at suporta sa isa't isa. Ang kwento sa wakas ay naging isang patotoo ng pagtagumpayan, katarungan at pagkakaisa. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula 1 hanggang 5 upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!